Join me guys sa ating pagluluto dito sa simplihang pamamaraan ng sinabawang isda with talbos ng kamote at kamatis. Simplihang pamamaraan lang ito. Yan. Good evening guys! Gagawa tayo ng dinner. Simplihang dinner recipe ang ating gagawin. Sabaw with. Ayan, nagpapakulo na tayo ng kamatis at sibuyas. I-add natin ang isda na masarap. Ayan. Bisugo or pisugo. Ayan, masarap na naman na sabaw na hihigupin ang ating ulam for today. Sinabawang isda na simple lang. So ano pa nga ba ang mga sangkap na ating i-add on after that? Oh. Masarap na klaseng isda to sabawan. Simpleng sabaw lang. Pinakulo ang kamatis at sibuyas. Yan, pakuluan muna natin dyan and then mag-add tayo ng another ingredients. Ang kanyang gulay-gulay. Ano nga bang gulay ang ating pwedeng i-add dyan? So stay tuned guys. Mag-add tayo ng asin para sa kanyang pampalasa. Asin lang ang ating i-add on. Dahil maghihigop tayo ng natural broth ng ating isda na ito. Manamis-tamis kasi ito eh. Isa ito sa isda na masarap ang kanyang sabaw na hihigupin. Few minutes lang ang ating pagpapakulo. Pwede na tayo mag-add ng gulay. Ano nga bang gulay? Yan, masarap yan. Talbos ng kamote. Masarap na gulay. So, mayroon na tayong masarap at masustansyang hihigupin. Simplihang pamamaraan ng pagluluto ng isdang sinabawan. Yan, o, diba? Hmm. Hayaan lang natin dyan ng mga another one to two minutes. And ready to eat na tayo. May partner yan guys. Ang adobong takway. So yan, ang kanyang partner ay yan, adobong takway. Bago na kayong isabay yan sa adobong takway na yan. Simplihan lang naman yung pamamaraan. Meron na tayong video dyan. So ayan na lang ang ating ibabahagi sa inyo. Ang ating sinabawang isda.
At dito na ako mag-end guys. Thank you for joining me sa ating cooking na simplihan dito sa ating dinner time. Bye-bye, God bless and happy eating. Maraming salamat ulit. Yan, gagawa ako ng one serving. <clears throat> One serving para sa ating masarap na gulay recipe na ito. Masarap na klaseng isda ito. So, at dito na natin i-end. Diba, masarap? So, bye-bye guys!